Di man araw-araw na nagbabati, at ilang beses na rin binato ng kaldero, hindi mabilang ang kurot sa katawan ko. Hindi namamalayan ang pagdadabog ko. At eto tayo, o aking ina, mahal ko. At ako'y babalik pa rin sa yakap mo. Eto tayo, o aking ina, mahal ko. Pipiliin ko pa rin dyan sa tabi mo. Pagdating ng araw, makikita mo ito. Ang buhay aayusin, di gagawing laro. Munti kong iaalay, pangarap ko sa'yo. Kaya ako'y saludo, inang minamahal ko.